John Puruntong, Kevin Cosme, Pidol, Dolphy. Pinatawa mo kami. Pinasaya sa iyong comedy. Salamat sa magagandang alaala.
And I love you.
Sa lahat ng kasiyahan, sa lahat ng katatawanan, sa pagbibigay ng inspirasyon.
Kaya niyo ba yan? Mamatay man ako at mabuhay ako muli eh. Mag-aartista pa rin ako.
Ikaw ang una at nag-iisang hari ng komedya. Salamat, pinakamamahal naming kapamilya. Hinding-hindi ka namin malilimutan, Tito Dolphy.